Ang utos ni President Marcos is dapat walang naiiwan kahit mahirap na lugar siya, kahit maliit na eskwelahan siya. So we're making sure walang resource gaps, meaning properly resourced yung ating mga schools in terms of facilities, in terms of teachers, in terms of books and computers. So ito, nagbigay kami ng mga computers. Utos po ng ating presidente yan, ayaw niyang maiwan. But of course, yung ibang last mile schools, wala pang kuryente. That's why we signed a MOA with the National Electrification Administration na yung remaining 1,500 schools ng DepEd na walang kuryente, mostly last mile schools, eh malagyan ng kuryente. So they can take advantage of all the latest technology. Oo.
Maganda po, nakakagulat dahil sa dinami-dami ng school dito po siya pumunta. Nagpapasalamat po kami dahil marami din po kasing estudyante dito ang walang cellphone at marami din po kasing lesson na nangangailangan natin tayong mag-search ng kung ano-ano. Dahil integrated na din po kasi yung paaralan namin at marami pong high school na walang cellphone.
Maraming maraming salamat po sa ating secretary sa mga ibinigay niya na tablets and laptops. For sure, makakatulong po ito para mas maging makabuluhan ang pag-aaral at mas mapadali ang pag-aaral ng mga bata. At truly, it will be one step, big step to digital literacy sa ating mga learners.
Very thankful ulit kami kasi pwede namin gamitin yon for, kasi online na ngayon ang pag-conduct ng DAT, RAT, eh di namin alam baka mapipili pa ito na mag-take ng PISA, yung international program na yon na examination, eh at least meron silang magagamit. Prior to that, at least merong gagamitin yung mga teacher on hand na magtuturo sa kanila kung paano nila gamitin ang ICT, yung mga laptop nila. Reminders lang na bibigay ko is siguro dalawa, yung magiging mabuti sila sa paggamit para doon, para maiwasan yung cyberbullying din, eh, nangyayari yon lalong-lalo na kung nag-internet sila. But the school controls it. Hindi naman pwedeng magbukas sila kung ano-anong site. Yun ang kagandahan, ano? And then second is, doon sana sila matuto sa paggamit ng mga laptop na yun para ma-develop din nila kung ano yung skills nila on technology.